Hello guys, uh, paano mag fill up ng application form for postal I D card? Okay? Ito yung kailangan mo kung kailangan mong kumuha ng postal I D. So, ang postal I D card guys ay nag-raise ng five hundred pesos hanggang five fifty. Ganon guys. Okay? So, ang kailangan mong gamitin dito guys ay black ballpen, hindi blue. Black, tandaan nyo, black. Black na ballpen, black ink. Okay? Tapos capital letters yung gagamitin ninyo na pagsusulat. Big letters, ah, hindi yung small letters. Okay, tapos yung mga square-square na kailangan pilapan dyan, check ang gagamitin. Okay? Ah, dito sa purpose, ah, halimbawa, first timer mo, ngayon ka lang kukuha, or renewal. Okay, chichikan mo kaling dyan yung sa'yo, renewal ba o initial, first timer. Sa delivery naman ay regular kung hindi ka nagmamadali. Rush kung nagmamadali ka. Okay? Sa card replacement naman guys, huwag mo nang lalagyan tong ano yung purpose kung card replacement ang kukuhanin mo, papapalitan mo. Tapos kung alin dyan yung mga reason, chichikan mo itong mga to. Okay? Tapos, dito naman tayo sa pangalan, first name, applicant first name, pangalan mo. One. Ang middle name mo, ito yung ano, apelido ng nanay mo nung siya ay dalaga pa. Quintos. Last name, yung apelido mo mismo. Suffix, ito yung kung meron kang junior, ilagay mo dyan, ilagay mo ng junior. Kung wala naman, uh, huwag mong lalagyan, bakantihin mo. Okay, sa gender, ito yung kasarinlan. Uh, male kung babae, lalaki, female pag babae. Okay, date of birth. Okay, uh, mauna dito ay yung buwan, sunod yung araw, at yung taon. Halimbawa ito, zero six uh, June eighteen, nineteen eighty-four. Okay, place of birth. Sa place of birth, ilagay mo yung bayan kung saan kayo pinanganak, yung probinsya, at anong bansa. Okay? Tapos, yung father's name. Okay. Pangalan ng tatay mo. Yung middle name, apelido to ng nanay niya, yung lola mo. Apelido ng lola mo, yung middle name niya, ha? Yun ang ilalagay mo. Tapos last name, yung apelido nyo, De La Cruz. Okay? Kung mayroon siyang senior, ilagay mo, ilagay mo ng senior. Kung wala naman, huwag mo nang lagyan.
Mother's maiden name, first name. So, dito marami nalilito guys. Lagi ko inuulit-ulit ito eh. Mother's maiden name, ito yung pangalan ng nanay mo nung siya ay dalaga pa. Okay, ano ba? Pangalan niya is Conchita. Ang middle name niya ay Dalisay. Ito yung apelyido ng lola mo. Oo, lola mo. Dalisay. Ito naman yung last name. Ito yung apelyido ng tatay niya. Dimagiba. Okay? Kaya magkaiba. Kumpletong pangalan ng nanay mo nung siya ay dalaga pa. Okay? Sa nationality, ito naman yung kung anong nationality mo, nasyonalidad. Pilipino. Lagay mo Pilipino. Okay? Tapos yung trabaho mo, yung occupation, trabaho mo ay driver. Ilagay mo driver. Tapos itong civil status, checkan mo yung single kung single ka pa. Kung may asawa ka na, ilagay mo married, checkan mo. Kung widow, ibig sabihin yan yung nabalo, na wala, wala ka ng asawa, pumanaw na. Okay, separated pag hiwalay na kayo ng asawa mo. Okay, divorce kung kayo ay legal na naghiwalay. Divorce. Okay. Ta, dito naman sa ano guys, sa G S I S number, kung meron kayong G S I S number, lagay nyo rito. Yan, S S S. Yan, kung may, sigurado naman may S S S ka, lagay mo dyan. T I N number, kung meron, lagay mo rin dyan. Bawat pat lang ang number guys ha. Bawat pat lang yan. Tapos itong C R N, kung meron ka rin, lagay mo rin. PhilHealth, kung meron din, lagay mo rin. Uh, Pag-ibig number, kung meron, lagay mo din. Kung wala, wag mo lalagyan. Siyempre kung wala, di ba? Itong eye color, black. Kung brown yung mata mo, lagay mo brown. Kung blue, lagay mo blue. Okay? Yung hair, yung buhok, black. Kasi Pilipino tayo. Kung brown, yung natural na kulay ha, hindi yung pinakulayan mo lang ha. Eh, kung blondie, di lagay mo dyan, blonde. Okay? Tapos, uh, dito sa distinguished facial feature, lagay mo dyan, ang ibig sabihin kasi yan guys, yung shape ng mukha mo. Shape. Uh, lagay mo dyan, oval. Okay, kasi yung mukha natin is pa-oval yung shape. O, lagay mo rito, chubby face, yan. Huwag mo ilalagay square ha, baka square, SpongeBob ka, pag nilagay mo dyan, square. Okay? Sa weight naman, yung bigat mo, limbawa lang, ninety-five kilos. Yan, lagay mo, ninety-five kilograms.
Tapos, uh, height. Nakalagay dito is centimeter. So, di two meters and fifty centimeter lagay mo. Pero naman, tingin ko, kinukusindir naman dito yung five seven, five eight, five nine, ganun yan. Okay? Pwede naman siguro yun. Okay, email address. Uh, halimbawa lang naman to, ginawa ko lang to, eh, no? pedro one two one four three at gmail dot com. Kung may email address ka, ilagay mo dyan. Kung wala, magpagawa ka o kaya gumawa ka. Madali lang gumawa niyan. May tutorial tayo dyan, dyan sa, dito sa channel ko. Search mo na lang. Okay? Dito naman sa prepared mailing address, kung saan mo i-address yung, yung pagpapadalahan ng I D. Uh, present, kung saan ka mismo nakatira, dyan mismo. Yun ang ilalagay mo rito. Kung sa trabaho mo i-address, di dito sa trabaho nila ipapadala. Basta checkin mo dyan kung alin dyan. Basta ilagay mo yung present address mo rito at yung address ng trabaho mo. Halimbawa ito, Pag-asa two, number, Pag-asa two, Bugallon, Pangasinan. Eh, yan yung present address ko kumare. Diyan nila papadala. Eh kung chinikan mo yung work, dito nila yan papadala sa work address mo. Halimbawa, regular, lagi checkan mo yung regular kung regular ka. Kung contractual, contractual, checkan mo. Ah, depende kung anong ano mo dyan, uh, status mo. Kung bahala dyan. Company type, uh, kung gobyerno ka ba o sa private. Private, ito yung mga agency. Private yan. Okay? Uh, dito naman sa company address, yan, lagay mo yung address ng company nyo kung saan yan. Halimbawa, ito, kaya nilagay dito, poblasyon, kasi sa bayan siya mismo. Yung pinaka-address ng kumpanya nila. Okay? Ito yung city, pares lang naman, halos pares lang yan. Kasi isang bayan lang siya nagtatrabaho eh. Magkaiba lang yung inuuwian niya doon sa bayan. Okay? Yung postal I D, search ninyo sa Google, mara, ano yan. Ilagay nyo yung barangay, tapos yung probinsya, tapos search ninyo yung ano, yung postal, lalabas na yung postal. Ito gawa-gawa ko lang ito mga to guys ha. Tapos dito naman, signature over uh, signature over printed name. Pangalan mo kumpleto, tapos pirma mo si babaw. Tapos kung anong petsa, ilagay mo rito. So dito naman guys ay uh, pipirma ka rin, lalagyan mo rin ng ano mo, complete name, tapos pirma si babaw. Ganon din may ano rin petsa. Ito naman kung hindi ka makapirma, halimbawa eh, may problema yung kamay mo, halimbawa Yan. Uh, dito kung magtatamark ka na lang, okay? Magtatamark ka dyan. Tapos yung kailangan may magwi-witness. Yung witness, pipirma dyan. Tapos pipirma niya, sa, susulat niya yung pangalan niya, tapos pirma niya. Okay, nagbubulol-bulol na ako guys. Tapos itong part two, huwag niyong gagalawin to. Ang, ang magpipill up dyan ay yung sa taga post office na mag-assist kaso sa inyo.